Tabi-tabi po! Ito ang mga katagang iyong sinasabi kapag ikaw ay baguhan sa isang lugar. At kapag ikaw ay hindi nakasisiguro at nakararamdam ka ng hindi mo maintindihan na baka mga elemento na hindi mo namamalayan. Ganito ang isang lugar sa Bulacan na pinangingilagan, kinatatakutan, dahil marami daw namumugad na elemento na hindi matahimik. Totoo kaya o katang-isip lamang? Alamin natin ang kwento sa likod ng tinatawag na Barrio Encanto.
May libhib na buo sa dakong kanluran ng bayan ng Angat, lalawigan ng Bulacan.
Pagkagat ng dilim, ingat ka
Tabi-tabi po, patawarin niyo po ako. Tabi-tabi po, di ko na po gagambalain ang tirahan niyo.
sa mga elementong maaari mong magambala. Dahil baka magsisi ka sa huli kung bakit hindi mo sinabi ang mga katagang tabi-tabi po.
Ito'y naging bantog sa kahiwagaan at nakilala sa katatakutan.
Tabi-tabi po, mga katagang sana'y aking binigkas upang ang bumabalot na kahiwagaan, ayon sa sabi ng katandaan, ay aking naiwasan. Tabi-tabi po, tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Circa nineteen fifty, nang magsimulang tawaging Barrio Encanto ang isa sa mga barangay na ito sa Angat, Bulacan. Pinamamahayan daw kasi ng mga engkanto ang buong baryo. Nagpasalin-salin na sa mga dila ng mga residente ang alamat ng baryo. Katunayan, mismong mga residente dito ang nagpapatunay sa misteryong bumabalot sa Barrio Encanto. Kadikit na kasi ng kasaysayan ng lugar ang kilabot na hatid ng mga pinaniniwalaang elementong naninirahan dito.
Isa si Tatay Rogelio Lipata sa personal na nagkaroon daw ng karanasan sa nasabing mga elemento. Hindi naman daw siya sinasaktan ng elementong pinaniniwalaan niyang engkanto. Pero ang nasabing engkanto ay nakatira umano sa mismong bahay niya.
Nakakita ko ng, dito mismo sa bahay na, namin ito, dumadaan na talagang ang ano niya, damit niya puti, tapos ito nakapunggot. Tapos ang haba ng lilahi niya rito.
Alam na alam daw ni Rogelio kapag nandyan na ang babaeng engkanto sa bahay nila. Kahit daw gaano pa kainit ang panahon, kapag nandyan na siya, ay makakaramdam siya ng panlalamig at kilabot. Dito sa kanilang banyo niya madalas maramdaman at makita ang engkanto. Katunayan, sa gitna ng coverage ng aming team, ay tila nahagip sa aming kamera ang animoy anino na biglaang dumaan kahit walang tao sa lugar ng mga oras na iyon. Kayo na lamang po ang bahalang humusga. Pero kung anong gaan ng pakikitungo ng engkanto kay Rogelio, ay siya namang bigat ng karanasan ng mismong anak niya na si May. Napanandali ang binulag umano ng nasabing engkantong naninirahan sa kanila.
Nakaramdam ako na ng pangangati ng katawan ko. Tapos sobrang pantal na ng katawan ko. Umuwi na ako, hindi ko na kaya, sabi ko. Tapos sobrang di na ako makahinga, ng kapos na talaga.
Kinse anyos pa lamang si May noon nang maisipan niyang maligo bago pumasok ng kanilang bahay. Hindi pa man din siya nakakapagsabon ay nagsimula ng mangati ang kanyang buong katawan. Hanggang sa hindi na niya kinaya ang hapdi na kanyang nararamdaman. Umuwi na siya sa kanila. Pag-uwi niya, ay nawala na raw bigla ang kanyang paningin. Nabulag na siya. Hapong-hapo na rin siya kung kaya't isinugod siya agad sa manggagamot. Nang mga oras na iyon ay inakala ni May na babawian na talaga siya ng buhay. Ayon sa kanya, lantang gulay na siya. At ang itinuturo niyang salarin?
Sabi daw po, may nabuhusan daw po kung ano, babae na nakaganon daw, gano'n. Na, na parang napadaan daw po. Tapos sakto pagbuhos ko, yon, nagalit daw. Tapos ayun nga, inanuhan daw yung paghinga ko. Tapos pati mata ko binulag niya.
Sa manggagamot daw dinala si May noon dahil iyon ang nakasanayan ng mga nakatatanda sa lugar. Magmula daw noon ay hindi na siya sinaktan ng engkanto. Pero magpahanggang sa kasalukuyan ay nararamdaman pa rin daw ni May ang presensya nito. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products. Maging ang tanod ng lugar na si Mang Nestor ay sinampahan umano ng engkanto sa likod habang siya ay nagbibisikleta. Pitong taon na ang nakakalipas.
Nung ako nag-duty sa barangay, eh naka, ano ko nakita ng anino ba? Anino na bigla lumagtugtugay ng ano. Nakasakay ko sa bisikleta. Ngayon nakangkas sa akin yung sa likuran ko, kahawak dito sa akin. Yun, pagka kuwan, dahil palusong, hindi na ako nagpipreno, basta doon diretso ko. Bahala ka kung maaksidente. Ilang palalalay ko, maaksidente, bahala ka.
Pero hindi katulad ng mga karaniwang residente sa Barrio Encanto, ang pamilya ni Nanay Susan ay malayang pinatira ang umano'y isang pamilya rin ng Encanto sa kanilang tahanan.
Kausap nitong aking apo kasi siya ang may third eye. At yung kanyang, yung anak nun na prinsesa ay, yun, lagi siyang kasama nun. Laging nandito sa amin. Bawa, para din siyang tao, kaya lang hindi namin siya nakikita. Ang nakakakita yung aking apo. Pag nanonood ng T V, nakaupo din siya dyan. Pag kami kumakain, kumakain din siya. Pag talagang sila i, inano mo kapamilya, talagang tuturing ka din nilang kapamilya.
Nakakausap pa nga raw ng kanyang apo ang mga engkantong nakatira sa kanilang bahay. Katunayan ay naglaan pa sila ng isang buong kwarto upang doon makapagpahinga ang pamilya ng engkanto na kasama na rin nila sa pang-araw-araw. Anya ay kasabay na rin nila ang mga itong kumain at maski sa panonood ng telebisyon. Nung una raw ay natatakot pa si Susan, pero kalaunan ay nasanay na rin daw siya sa presensya ng mga engkanto. Basta wag lang daw kantiin ang mga ito, tiyak ay sila pa daw ang mismong magpoprotekta sa iyo.
Kami namalengke ng Santa Maria, may bumagsak na kahoy sa tapat na tapat nung aking apo at saka nung anak ko. Kalain mo tapat na tapat bumagsak ay hindi sila natamaan ng kahoy na dos por dos. Iniliwas sila, yung pala ay itinulak daw niya yung kahoy, wag lang silang tamaan.
Kaya mabait din naman sila.
Nagsimula raw kasi ang mga kwentong kababalaghan na ito noong nineteen fifty, kung saan ang mga namamatay daw sa giyera ay itinatambak na lang sa baryo. Marahil daw ang mga gumagambala ngayon ay mga kaluluwang hindi matahimik at naghahanap ng sagot at hustisya sa kanilang pagkamatay. Katunayan nga raw ang kinatitirikan ng mga tahanan ngayon sa baryo ay dating sementeryo. Ayon naman sa lokal na manggagamot ng lugar, ang mga sanggol daw na inilalaglag at itinatapon sa lupain ng baryo, kung kaya't ang mga kaluluwa nito ay nambubulabog at hindi matahimik na tila naghahanap ng hustisya. Iba naman ang pananaw ng kapitan ng Barrio Encanto. Ayon sa kanya, ay wala namang dapat ipangamba na ang mga residente dito at ang mga nagnanais na bumisita sa lugar dahil twenty-four oras nakabantay ang mga tanod at handang rumesponde sa kahit na anumang sakuna.
Eh ako fifty-eight years old na nga, pero wala akong nakita kahit minsan na sinasabi ng mga unang tao. Wala kami na-experience na ganun. Wala sila dapat ipangamba dahil wala na kami nakita ng ganun dito sa barangay namin. Magdamag na yun, twenty-four oras sila naka-duty riyan. Kung meron biglang pangailangan mga tao, meron lalapitan kagad dito.
Ikinuwento namin ang nasabing hiwaga ng lugar sa isang eksperto.
Ang mga lugar sa Pilipinas ay kadalasang naglalarawan doon sa nakikitang abundant o uh, marami. No, halimbawa, papangalanan mo yung isang barangay halimbawa sa Pasig ng Santolan o kaya naman uh, Barangay Manggahan dahil maraming mga puno ng santol o kaya puno ng mangga sa lugar. Hindi ibig sabihin na inaano natin, isinasantabi natin yung uh, karanasan ng tao ay uh, hindi na valid para sa kanila yung experience na yan. Kasi para nga sa kanila, totoo eh. So who are we, no, to say kung ano yung valid at hindi valid? Maituturing kasi nating mass hysteria kapag yung karanasan ay uh, malawakan na at um, halos sabay-sabay, no? Uh, para sa akin, yung karanasan natin sa Encanto ay uh, isang paniniwalang nakaugat pa bago dumating yung mga Kastila. Yun nga lang, yung terminong Encanto ay uh, very Spanish.
Totoo man ang mga ito o isang alamat lamang, kadikit na ng ating kultura ang magbigay galang sa mga bagong lugar na ating pinupuntahan. Wala namang masama kung ikaw ay maniniwala. Basta ikaw ay may paniniwala pa rin sa Poong Maykapal. Makakatulong pa rin ang mga panalangin para sa ikatatahimik ng mga kaluluwang ligaw at iba pang elemento na nais mamalagi sa mundong ibabaw.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.